Good morning, guys. Kumusta po kayo? Ito po pala si Hepe Molex uli. Ngayon guys, gagawa ko ng video tungkol sa freshwater generator, guys. Kung paano kami nakaka-produce ng fresh water dito sa barko. Ipapakita ko sa inyo nga mamaya guys sa video yung equipment. Isa-isa ko ipapakita ko yun guys. At saka yung mga parts lang guys, kasi di na natin kailangan i-explain todo kasi computed na yan sa manufacturer guys. Kaya i-explain na lang natin kung paano siya nakakagawa ng fresh water. Bali, principle niya guys, low temperature water, high temperature jacket cooling. Pumapasok sila sa generator guys, mag-abot yan at nag-evaporate sa loob ng generator guys. Kaya ang evaporation niya guys, yun yung fresh water na kinukuha namin. Kaya mayroon kami ng fresh water. Kami na capacity is 25 cubic meter. Depende yan guys sa seawater temperature. Kung malamig ang seawater temperature, nasa 20 above o 20 below degree centigrade, malakas ang production yan guys. Pero kung seawater nasa 29 above, medyo mahina ang production niya guys dahil sa yun nga, init ang seawater, kaya kaunti lang ang production. Hindi rin sa nabigar namin, kung mahaba, nakakaipon kami ng tubig. Pero kung short voyage lang, minsan nag-water discipline kami guys kasi di pwedeng maubusan kami ng fresh water kasi maliban sa machinery namin, ma-deficiency rin kami sa port state control guys kung wala kaming fresh water na nasa tamang level, kasi mayroong level yan guys. Para yan sa just in case of emergency fire. Fire extinguishing yan siya guys. Kaya kailangan may nasusobrang tubig sa fresh water tank. <clears throat> Kaya yun guys, mamaya ipakita ko na sa inyo yung video. Kaya pasensya na at nagsasalamin ako kasi naiiba naman yung ano natin, style.
Sana all.
Ito po pala yung fresh water generator namin guys. Bali dalawang component to sa loob, condenser side and evaporator side. Evaporator side, yun yung high temperature water. Condenser side, low temperature seawater. Ito naman ay jacket cooling high temperature pump. Ito yung nagsisirculate ng cooling water sa main engine. Tapos galing main engine, pupunta rin siya sa fresh water generator na guys. Yan yung high temperature water sa evaporator. Three-way valve. Ito yung nagre-regulate ng temperature sa jacket cooling water sa main engine. Pwedeng i-bypass kung malamig, pwedeng i-cooler kung mainit. Ito naman ay bypass valve. I-pinupull close namin yan sa puerto guys para iinit yung jacket cooling ng main engine. Ito naman ang aming central cooler number 1 and number 2 guys. Bali fresh water yung cooling system namin guys. Dito lang ng seawater guys nagpapalamig sa fresh water. Dito naman ang jacket cooling water out from main engine guys to fresh water generator. Bali nasa 80 degrees centigrade yan guys. Papasok yan sa evaporator inlet, ayan. Tapos lalabas sa evaporator outlet. Vice versa, pabalik na yan sa bomba guys. Evaporator side, ayan, nag-splash yung seawater para mag-evaporate yung condenser. Ito naman ang ejector pump guys. Seawater. Yan yung nagpapalamig, pumapasok sa condenser. Yan, galing ejector to condenser na yan guys. Pasok sa condenser, mag-out naman siya doon sa outlet niya guys, from condenser. Yan ang outlet niya, seawater outlet. To overboard na yan guys.
Ito na yung freshwater production guys. Bubombahin na ito sa distillate pump. Papuntang freshwater tank na or drinking water tank. Pero dadaan ito sa flow meter para makompute ang production per day. Kaya dadaan siya dyan guys. Ito naman ay discharge valve. Yan na yung papuntang fresh water tank or drinking water tank. Kahit saan lang dyan guys kung gustong kargahan. Yan ang pipe na yan, maliit. Ito naman ay chemical seawater treatment to evaporator and condenser guys. Ito ang nagti-treatment sa seawater. Papatayin niya yung mga microorganism para hindi mag-foul ang chamber ng evaporator at saka condenser. Evaporator yan guys, injection. Ito namang sa taas guys, sa condenser injection guys. Di naman siya naghahalo sa fresh water na generate. Sa seawater lang yan siya guys. Ito naman yung manufacturer Sasakura ng Osaka, Japan. Ito naman ang salinity indicator guys. Pag 15 ppm, kusang i-discharge niya yun sa overboard ang production dahil maalat na. Ito naman ay switchboard ng ejector and distillate pump. Ito palang freshwater generator natin guys sa tube type 2, tube type. Ito naman ang jacket cooling natin guys sa main engine, 80 to 82 degrees centigrade yan guys. Ito naman ang seawater temperature, 30 degrees centigrade guys. Diyan mamonitor yung temperature na pumapasok sa ating freshwater generator guys. Ito pala yung record sa every 4 hours guys. Andyan yung mga parameters at saka production. Ang total sa 24 hours guys is 15.5 tons. Yan ang production natin sa temperature ngayon guys. Ito na yung filling valve guys, papunta sa freshwater tank. Galing ng ano yan guys, sa freshwater generator. Diretso na sa tangke. Ayan, may gauge glass din guys sa level. Ito naman ay drinking water tank guys. Pareho rin sa freshwater tank. Mayroong filling valve. At saka mayroon din siyang level gauge glass guys. Dito na iipon yung ating production galing sa freshwater generator. Ito naman yung level na required sa PSC guys, ang for emergency firefighting. 70 tons yan guys, kailangan nasa level yan kasi yan ang regulation sa port state guys. Ito naman ang hypermist pump. Bombahin yung tubig galing sa freshwater tank papunta sa engine room na mga nozzle doon guys sa hypermist. Lahat na machinery sa engine room guys may nakatutok na hypermist nozzle doon. Drinking water pressure tank guys. Dito bombahin yung galing sa drinking water tank papunta dito sa drinking high pressure tank. Ito naman ang fresh water high pressure tank. Pareho rin, galing sa fresh water tank, bombahin rin papunta dito sa high pressure tank. Tapos diretso na sa consumer guys. Ang mga consumer nito guys, papuntang galley, accommodation, boiler, purifiers, main engine and generator engine, freshwater cooling expansion tank. Dito na makikita yung water distribution guys galing sa high pressure tank. Ayan. Lahat na cabin dito sa barko guys, mayroong distribution ng tubig. Barko guys, oops, may bad spirit yata sa ilalim. Ayan, ipa-plus na natin guys. Yun, natanggal ang bad spirit. Shout out pala sa mga viewers ko guys. Don't forget to subscribe and like my YouTube channel, Hepe Molex guys. Maraming maraming salamat po sa inyo.